Nako, yan eh, si Kuya, lasing oh. Kuya, wag kang magdadrem ng lasing. Oo, ay nako. Uy, nako. Ay nako, tumuloy siya. Oh, yan nako nako. Mahirap to, pre. Baka ah, mong mga, ay, to. Oh. Di na, mo, hindi alam siya gagawin eh. Kumigit uh, na pa oh. Uh, Solto. Na solid. Solid. Uy. uy. Hindi. <laughs> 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 Hayaan lang nyo yung uuwi to. Ang Ay, Gumigit na talaga siya. Oh, oh Ay. Ay. Nunti ka na, men. Hahaha. Ay, maano malayo na ipaningin yan, pre. Oh, hindi na naka-align. Oo. Hindi na naka-align yan. Ote, oh, o. Vertica niya. Bigla nalang kumakalawa. O. Biglang lumili, kuwi. O. Mukta sa gitna, eh. O. Parang ayaw pa magpasingit, pare. Oo. Bakit? Ay, ay, ah, ay. Ah. Suminyas ka. Ha? Oh, oh, Galit, galit, galit si kuya. Ay, ay, eh, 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 kaya'y hali ka, pre. Uy! Uy, uy! Uy! Saan ba May signal. Ay, rey, rey. Ah, ah, galit, galit. Ayun. Ay, pupuntar, eh! Ano po pupunta, rey? Hindi niya alam na, Ano, nakalimutan niya. Hindi ko alam yan. Eto, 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 eto. Ay, hindi pa rin maaniinag liliguan. Hindi oh. yan, sa kabila. Ayun, oh. No. Ayun, sa kabila. Padiri Nagari yan, bossing. Oo. Oh, oh. Eh, walang daan dyan, men. Padiri yan. <laughs> Ayaw nyo nila ko, ano. Ayaw, ano. Hindi hey, na makakita. Hindi okay, oh. makakanina. Lasing na lasing. Kawawa. Ang lupet.